Communications ay maliban sa budget nila na 495 million pesos, budget ng PCO, Presidential Communications Office, para magpahasik ng kasinungalingan. For your information, Liza hired person to attack you. Ako daw. Okay? Ito ay pokling na trying hard. Okay? Sabi niya, ito ay binabayaran ni Liza para umatake sa akin at para pabanguhin si Liza Tanas at umatake sa mga critics like you. Ang nagpapakalat ng mga deepfake AI ay si Liza. Siya ang nagbabayad gamit ang pera ng bayan. Grabe itong gobyernong ito. So ngayon mga kababayan, sabi ko magkano ang binabayad dito sa taong ito ni Liza? Sabi niya ay 5 million a month. Alright. So ngayon mga kababayan, tinignan ko ang Facebook ni Liza Tanas. Ngayon, sabi ko, ang ginagawa pala nila, maliban sa nag-hire si Liza ng trolls. Yung trolls kasi tao yun eh, na binabayaran nila. Okay, tao or isang tao na, let's say for example, may hawak na cellphone o 10 cellphone ang hawak niya, or katulad ng pinakita natin, di ba? Patricia Martin na binabayaran niya si Kalbo, nag-aaway-away sila dun sa group chat nila na kung saan eh, yung nag-aaway-away sila dahil sa bayad o bayad sa mga trolls. So ngayon mga palangga, itong information na nakuha natin, syempre bago tayo magkuda dito, eh inuunawa natin. Sabi ko, ano ba binabayaran ni Liza? Ni Satanas? Sabi niya, itong agency na ito, may mga digital warriors at digital bots. Okay? Kasi yung bots, di ba? AI bots ginagamit kasi yan sa mga companies. Like, di ba, yung Facebook, may bots sila, yung automatic. Pag nagme-message ka, yung sumasagot sa'yo is artificial or AI. Bot siya, hindi siya tao. So ngayon, mga palangga, ito yung na-inform sa atin na talagang si Liza, dahil nga sukang-suka sa kanyang taong bayan, so nagbayad siya ng bots at ang Presidential Communications para pabanguhin ang hire ng kumpanya para pabanguhin siya at magpakalat ng kasinungalingan ang kanyang mga bots para mag-comment ng bonggang-bongga o Lahat ng kasinungalingan. So, ipakita natin sa inyo kung ano yung sinasabi ng ating informante. Paano natin nalaman na totoo ang sinasabi sa atin ng informante? So, tignan natin ang, dito muna tayo sa Facebook ni Liza Tanas. Eto, after ko ipakita sa inyo, you do it. Pagpuntahan nyo para tayo ay magka... Okay. So, ito yung kanyang Facebook, di ba? Ayan, may blue check. Okay? Ngayon, hanapin natin yung bots na sinasabi nitong informante natin. Yan, may nakalagay, oh, AI. Ano sinasabi ng AI? Comments praise the First Lady, okay, for her hard work and dedication, expressing gratitude and admirations. Many wish her well and bless her, while others express pride in being Filipino. The comments are overwhelming, positive, and supportive. Yun ang gusto niyang ipalabas ni Liza na gustong-gusto siya ng tao. Pero lingid sa inyong kaalaman, okay? Lingid sa kaalaman ninyo mga palangga. Tingnan natin sa, pindutin niyo yun, di ba, most relevant, okay? Pindutin natin yung new comments, okay? New comments. Okay, tingnan natin, ah. Okay. New comments. Alright? Nakita niyo yan? Okay? Nakita niyo pa ulit-ulit? Bayad yan. 5 milyon ang binabayad niya dyan. Sa mga bots na yan. O, ano sabi dyan? Good job, good job. O, kaya ganun ang sinasabi ng AI na puro papuri. Okay? Nakita niyo? Aha. Buksan natin yan. Ano sinasabi dyan? Wow, galing naman po. Good job, great job, keep it up, God bless, keep it up. Paulit-ulit. So, tignan natin yung ano na yan, taong yan, kung ano yung pinopost niya. Alright? Okay, tignan natin para mapatunayan natin sa inyo kung ano ang pinopost nito. Alright, ha? Tignan mo, ha? Bots na bots. Okay, angat natin. Oh, so, ang chinek ko na to kanina, it's either papuri. Dalawa lang yan, papuri kay Romualdez, kay Araneta, kay Tambaloslos, sa lahat ng mga bangag, okay? Or panira kay Duterte. Okay, hanap tayo uli ng isang, ng another bots, ayan. Nakita niyo mga kababayan, keep it up. Now, meron bang ganyan paulit-ulit? O, Beatrice, yan, tignan natin. Paulit-ulit. Yan daw ay, oh, ayan, ang dami, oh, para lumabas sa kanilang AI na maganda yung sinasabi. Copy-paste lang yan. O, tignan natin kung anong pinopost nito ni Beatrice. Okay? Oh. Magkakaparehong posting yan eh. Okay, nakita nyo? Ayan, si Romualdez. Puro papuri. Okay, hanap tayo pa ng iba para mas maano natin sa inyo. Maipakita natin sa inyo kung ano yung sinasabi ng ating informante. Alright, ito. Okay.
Tulad dito. O, yan. Yan, o, Harry Cabral. O, tignan natin kung ano yung pinopost ni Harry Cabral. Paulit-ulit eh. Oh, di ba? Si Duterte. Oh, paninira na naman. Oh, ayan, puro papuri, papuri. Oh, oh, rally dami ko da, palpak. Ayan, anti-government, rally ng Maisog. Puro paninira sa Maisog. Puro paninira kay Pangulong Duterte. Hanap ulit tayo kay Lisa. Dahil tuwang-tuwa siya sa AI bots na pumupuri sa kanyang corduroy na mukha. Okay? 5 million yan, mga kababayan. Ayan. Sean Tan. Puntahan nyo. Pera po ng bayan yan. O, aso. O, tingnan natin kung ano pinopost. Rosas o aso. Okay. Walang ano pa po. Ano pa tayo, ha? Ayan. O, paulit, pare-pareho yung comment. O, tingnan natin to Andrea Miller. Kung ano sinasabi. Ano pinopost? Tingnan natin. O, di ba? Papuri, papuri. Si Tambaluslos. Ayan. Or panira kay Duterte. O, ayan. Puro ganyan. Hanapin natin may puro panira. Ayan, maisog. O, panira. Di ba iisa? Ito yung pinakita ko kanina sa inyo. Iisa ang posting ng isang tao. 5 million yan, mga kababayan. Ay, ito pa. Ayan, mga palangga. O, Lisa, buking na buking ka ng tao. Ayan. O, tignan natin si Katherine Johnson. Pare-pareho. Good luck. Okay, good luck. We love you. Achuchuchu. At paulit-ulit yan, mga kababayan. So ngayon po, isang kumpanya ang nagpo-program yan. O, ayan. O, mga palangga, ano yan? O, kayo, o, pare-pareho yung posting. Pare-pareho. So, ibig sabihin, isang kumpanya lang ang gumagawa nito. At kayo po ang nagbabayad nito, mga palangga. 5 million pesos. O, hanap pa tayo. <coughs> Ayan. O, tingnan mo. Ayan na naman, nag-iisang first lady. Ayan. So, meron bang ganyan paulit-ulit? Bakit ka magpo-post ng ganyan paulit-ulit? At tingnan natin yung ang ano niya, ang sinishare niya. O, medyo iba ang sinishare. Okay? O, ayan, Pangulong Duterte. Puro paninira. Kaya pa natin, meron, ito, ito pa. Ayan o, ang dami. Meron bang ganyan na mag-ulit-ulit ka? Tsaka AI-generated yan, mga kababayan. AI. Tingnan natin itong ano na to. Ayan. Oh, the same. Oh, pareho lang. So, 5 million pesos po, according to my source, ang ginagawa ng babae, gusto niyang gumanda ang imahe niya. Gamit ang pera ninyo, 5 million a month. We're talking about this company pa lang.
Okay? Kumpanya actually na scammer din. Kumpanya na binabayaran ni Liza para mag-hire ng bots. Kayo na ang magdesisyon. Kayo ang pumunta sa page niya. Huli na naman si Liza Tanas na gumagamit ng AI bots. Maliban sa trolls ay meron pa siyang binabayarang bots na 5 million kada buwan ayon sa ating puting ahas. Kaya naman kitang-kita niyo ang ebidensya ng mga bots na paulit-ulit na nagko-comment. Kaya pag walang bots yan, walang comment yan. At kung mapapansin nyo, ni isang negative comment wala. Kasi po, ang trabaho ng kanyang firm na binayaran for 5 million ay burahin ang mga issue katulad ng smuggling, kidnapping na kinasasangkutan niya, lahat ng korupsyon o pagiging mafia nila. So kaya naman puro papuri at yung mga pangungusap na ginagamit nila ay AI generated, parang Google Translate. So kaya naman mga kababayan, kung hindi nyo pa alam ito, eh puntahan ninyo sa kanyang Facebook page at nang malaman niyo yung sinasabi ko. At yung mga posting ng mga AI bots na yan, ng mga peking profile na yan, mga kababayan, ay pare-pareho lang din. So to attack the critics, to attack the Duterte, at magpahasik ng kasinungalingan. Diba? Grabe ang ginagawa ng mga jutang ginimis na yan. Oh. Actually, kung sa dami nito, libo-libo ang kanilang mga ito ang hinahanap ko. This is very AI. Alright? Very AI yan. Nakita nyo? Ayan, oh. Oh, tignan natin yung Eloisa na yan, ha? Very AI yan. O, tignan muna natin yung pinopost niya. Oh, Duterte na, oh, di ba? Pareho na naman, oh. Pareho na naman. Oh, yan, panira na naman. Wala, hindi tao. Kasi isang kumpanya lang ang nagpapatakbo. Ano sabi dito? Maraming salamat sa iyong sakripisyo, First Lady Satanas. Hindi ko masabing ang pangalan nito. Dapat Liza Satanas. Ang iyong dedikasyon at pagmamalasakit ay nagbibigay inspirasyon sa amin. Yung translation ng Tagalog, mga palangga, very AI. Kasi kung ito'y tao na like you, hindi ganito ang klase ng pananagalog. Ito, ang husay mo talaga, First Lady. Ang iyong dedikasyon at pagmamalasakit ay patunay ng iyong pagmamahal sa bayan. This is very AI kasi yung ang husay mo talaga, bihira ginagamit yan ng common tao. Ang galing, ginagamit lang yung mga malalalim na Tagalog, yung mga teachers na, like Filipino teachers, no? Ang gagaling yan. O yung mga malalalim na pinanggalingan talaga ng mga Kung kayo ay parteng Bulacan or yung mga malalim na Tagalog o yung mga ganitong kataga ang husay, ginagamit yan sa mga formal na panunulat. Pero usually, pag sinabi mo, ang galing mo, Maharlika, hindi mo naman sasabihin ang husay mo talaga, may mga mangilan-ngilang taong gumagamit niyan. Pero daw, ang pinaka-common na word na ginagamit natin ay ang galing-galing mo naman. Oh, ang sabi pa dito nung troll, okay, puro top fan pa ito ha. Oo, patuloy kang maging inspirasyon, First Lady Liza Tanas. Ang iyong mga advokasya ay nagdadala ng positibong pagbabago sa ating bansa. Salamat sa iyong dedikasyon. Siguro lahat naman kayo dito gumagamit ng Google Translate. Okay? Google Translate at AI. Okay? So pag may gusto kang i-translate ng from English or Spanish or whatever, ilalagay mo sa Google, di ba? Like yung sa mga cases, you know, yung let's say, sa case sa korte, ginagamit ang Google Translate at ang AI. Or meron pang third party na talagang company na magta-translate ng mga wordings, di ba? Itong mga comment, you know, maraming salamat sa iyong serbisyo. Ang iyong mga proyekto ay nagbibigay ng pag-asa sa maraming tao. <laughs> Very AI, mga kababayan. Bakit nila ginagawa yan ni Liza? Kasi nga, alam ng taong bayan, di mo wala ka nga man lang mabasang smuggler dyan, polvoronic, kasi binablock nila. That's the intention, kaya nag-hire si Liza Tanas ng firm na ito para i-block yung mga totoong comment ng tao. Like yung comment natin, sangkot siya sa kidnapping, sa extraction sa Turkey, sa smuggling, kasabwat si Michael Ma, polvoronic. Wala ka makikita. Kasi 5 million ang bayad eh. O may nakita ba kayo negative? Hanap tayo kung may negative. Kung may negative man, buburahin nila. Tingin mo, wala. Oh, walang negative. So perfect siya, ganon. May nag-send sa akin na Miss Maharlika, nagbabayad ng 5 million yan. Sabi ko, sino? Sabi niya, sino ang binabayaran? Di ginamit yung firm. Ay, sinabi yung firm. So, paano ko mai-present sa inyo? Siyempre, yung bayaran yan, walang resibo yan. Nakaw nga sa bayan. Sa tingin mo ba, magbabayad ng 5 milyon si Liza para pabanguhin siya ng AI na meron silang resibuhan? Walang resibo yan. Nakaw yan sa bayan. Okay? So, yan ay internal nilang pag-uusap o pasindikatong pag-uusap. Ngayon, sabi ko nga doon, actually, dalawa yung informer ko. Sabi ko, saan ako makakuha ng resibo na binayaran yan? Wala ka talaga makukuha niyan. Pero enough na itong resibo na ito. Mga kababayan, kayo naman ay may mga Facebook page. Oh, siguro dalawa, tatlong comment is enough. Ako minsan, pag may comment ako, may nakakalimutan ako, i-edit mo lang. Pwede mong i-edit yung comment mo eh. Bakit kailangan paulit-ulit?
Kunyari, may isusulat ako, tapos ay, may nakalimutan akong word out para dinagdag ko. I-edit ko lang yung comment ko. Pero ito, 5 million, mga palangga, pera ninyo. Booking na booking at pare-pareho ng statement. At ulit-ulitin natin, mga kababayan, pera ninyo. Kung natatandaan ninyo, last year, merong silang, ang Presidential Communications ay hanggang ngayon, meron silang campaign para labanan ang daw ang fake news at disinformation. Di ba? Meron silang mga ganyang chuchu. At mga kababayan, ang kanilang budget, again, 495 million pesos ngayong 2024. At recently, meron silang ginawa na pakikipag-work with Google, X, lahat ng mga social media para labanan ang fake news. Eh, jutang sino ang fake news? Mga kababayan, sumasampal sa mukha ninyo. Sino ang fake news taliwas sa sinasabi nila na nakipag-ugnayan sila sa Google sa kung ganito? Ang purpose ng mga hinayupak na yan para i-take down ang page natin. Katulad ng ginawa sa SMNI, katulad sa akin at sa inyo. So yung sinasabi nilang labanan nila ang fake news, disinformation, ito mga jutang ginemis, mga jejemonyong bangag na ito, ang tunay na kalaban ng bayan at tunay na nagpapakalat ng fake news. Maliban sa nagbabayad sila ng trolls to attack me. Okay? Dahil itong taong ito na nag-hire ng mga botchan, sila din ang nagpapakalat ng black propaganda against me. Pero hindi magwawagi dahil huling-huli na, mga kababayan. Maniniwala ba kayo? Huling-huli na si Liza Tanas. Maliban sa pagsasmuggle niya. So yan po ay senya, yan ay pagpapatunay na iisang kumpanya lang. So tama yung ating informante. Actually, yung informante natin, ang binigay niya lang sa akin, Miss Maharlika, eh, ito si Liza nagbabayad ng 5 milyon kada buwan dito sa firm na ito para atakihin ka at pabanguhin siya. Kaya sabi ko, asan yung ebidensya? Saan yung resibo? Eh, wala ka naman makukuha ang resibo kasi under the table nga. Illegal nga eh. Walang resibo yan. Usapan lang yan. Ito, bayaran ko 5 milyon. Pero dito sa pinersent natin, mga kababayan, dito nyo makikita kung gaano kasinungaling. Maliban pa dun sa kanyang mga photographers niyan na nagpapataba na para mga elepante sa kalalaman, binabayaran pa sila. Ang sweldo lang mga yan, more or less, between 200 to 300,000 para tapyasin ang butod ni Liza. Okay? Ang budget ng Presidential Communications is 495 5 million. Saan nila ginagastos? Sa pagpapakalat ng fake news, pagbabayad ng trolls, ng bots, ng mga companies para mag-operate ng black operation laban sa mga Duterte at laban sa mga kritiko like me and